Ah, ano?
Ki- Kita yung mukha mo, matatakot yun.
Tatakot si Miyang ko sa akin.
Oo. Oo, gusto niya kasi yung mga pogi.
Ito niya puro pogi.
Oo.
Ba't?
Tisoy.
Tisoy?
Maputi.
Ah.
Ikaw, ano ba itsura mo? Pogi o ano?
Itim eh.
<laughs>
Ikaw wala kang jowa.
Wala, may asawa na ako eh.
Masawa ka na.
Si Yaya na lang gusto mo? Thank Wala.
Asawa na yun eh. Meron tayong anak eh. May anak na asawa ito eh.
<laughs> Pero kung <laughs> wala naman asawa yan, dalaga yan.
Dalaga.
Mm.
Pwede yun.
Mm, may asawa siya noon, ngayon wala na. Kaya naghahanap din siya. So pwede na siya.
Hindi pwede. <laughs> Darangay.
Oh. <laughs> Yeah, pwede na daw.
Darangay. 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 Ito ko, ito ko, natalo ko loto. Dat, dat, ah.
Huwag ka nang tataya sa lotto, hindi na kita bibigyan ng pera.
Darangay, di na ako tatay ng loto. Tatay, sayang ang pera ko.
Sayang, ibili mo lang ng pagkain mo yun.
Sabi ng pagkain. Guro, guro, lahat ng pera mo at luga. Da, daming pera at luga.
<laughs>
Walang, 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 darangay, dinto, hindi na ang tawag doon.
Ha?
Dinto, ang tawag doon, dinto.
<laughs>
Darangay, ito ko, ito ko, bala ko eh. Ito ko, bala, ito ko, bala ko. Papasok na lang ako. Ah, Thailand man eh. Thailand man. Papasok na lang ako eh.
Ah, magpakailanman.
Oh, tapos yung, like, mm, ito ko, <laughs> last story ko, sino, sino dadala pang last story ko, Thailand man.
Oh, oh.
Sino?
Sino?
Si, eh, Edo Nasano.
Ano?
Si, si Edo.
Edo Manzano?
Oh, tayo mo dala pa last story ko.
Oo. Eh, paano ka magkakaroon love story? Wala ka naman love.
Pare, tatanungin ako kay Miyangko.
Mm.
Tatanungin ako hindi.
Mm. Pipiliin nila, titignan nila. Tignan ko nga yung bandam na yan. Makita niya mukha. Ay! Ay, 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 ay! Delikado!
Pare, pare, <laughs> papayag si Miyangko.
Hindi.
Tanda pa ko.
Ayaw.
<laughs> Ah, ano?
Ki- kita yung mukha mo, matatakot yun.
Tatakot si Miyangko sa akin.
Oo. Oo, gusto niya kasi yung mga pogi.
Ito niya puro pogi.
Oo.
Ba't?
Tisoy.
Tisoy?
Maputi.
Ah.
Ikaw, ano ba itsura mo? Pogi o ano?
Itim eh.
<laughs> Pogi ba?
Ah, pati, pati wala kang Thailand man, ikaw.
Anong wala? Tapos na, meron.
Meron na.
Mm-mm.
Sino ba dala pang story mo?
Ha?
Mga, mga artista.
Hindi. Si Mami Rochelle, ka-partner ko doon.
<laughs> Tanan, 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 nandun akong talaman. Hanap akong pastel.
Mm-mm. Kailangan may asawa ka.
Tanan, may sawa ko.
Mm-mm.
Wala ka namang asawa pa eh.
Darangke, mm, di ba ti, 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 ma, ti Mamerten, ti Mamer, ti Mamerten, meron tapatan yung babae.
Oh. Hmm?
May, meron wala.
Wala, nag-iisang anak na babae yun si Mami Rochelle.
Ti Mamerten, itang anak ng babae, mga tapatan niya puro lalaki.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah.
Mga kapatid niya nasa ibang bansa eh.
Ti, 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 ti Mamerten, mga kapatid na wata, ibabansa.
Mm.
Ah, ah, ito ko, ah, darangke, hanapan mo yung jowa. Tanay ko, tanay kong jowa eh. Ah, hindi, ito ko si, si Churesen, jowa ko yun eh.
Si, si Yaya na lang. Ayaw yun. Bata pa kasi yun.
Bata pa yan.
Mm. Si Yaya na lang.
Sino?
Ya! Halika saglit. Pahingin kalahating hot tubig ya.
Ah.
Ah, dito, dali mo rito.
Ikaw wala kang jowa.
Wala, may asawa na ako eh.
Masawa ka na.
Si Yaya na lang, gusto mo? Thank...
Asawa na yun eh. Meron tayong anak eh.
Wala. <laughs>
May anak na asawa siya eh.
Pero kung... <laughs> Ayan. Ayan. Nasama na si Yaya tuloy sa'yo. Pag walang asawa si Yaya, pwede. Wala naman asawa yan, dalaga yan.
Dalaga.
Mm-mm.
Pwede yun.
May asawa siya noon, ngayon wala na. Kaya naghahanap din siya. So pwede na siya.
Hindi pwede. <laughs> Darangkay.
Oh. <laughs> Yeah, pwede na daw.
Darangkay. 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 Ito ko, ito ko, yung puti-puti ko, paalam ni Yaya. Tapos, makakuha passport, makakuha ibang bansa pwede yun.
Oo, kaya nga, pwede na si Yaya na lang ang love, ano mo, partner mo.
Tapos, ah,
Sagutin mo ako, si Yaya pwede na.
saan? Oh, tayo naman.
Hindi, oo. Siya ang asawa mo.
Papayag si Miyang ko.
Oo ah.
Yung tayo naman, walang sahod ang tayo naman.
Meron, bibigyan ka ng talent fee. Kaya nga sagutin mo ko.
Napasa ako.
Sagutin mo ko. Okay na si Yaya, siya na lang asawa mo.
Wala kami anak.
Anong walang anak?
Asawa kami.
Si Yaya, gusto mo, obligasyon mo, madami.
Oo.
Ha?
Ah.
Oh, walang asawa si Yaya pero may anak. Ilan ba anak mo ya?
Pito po.
Ah, pito. Oo.
Pati, pati wala kang asawa, tapos may anak ka.
Oo.
Oo.
Hindi pwede.
Pwede. <laughs>
Ah. Pati wala tayong asawa yung marami tayong anak, wala tayong asawa. Hindi, payag ako.
Oo. Payag ka.
Ah. Para ako tatay nila. Mga, mga anak ni Yaya, hindi ko sampu ka eh.
Oo.
Hindi ko sampu ka.
Eh, siyempre, malalaki na.
Malalaki na.
Oo.
Tara, tantapin ko yon. Anak ko yon.
Oo ah. Oo ah.
Ganun yun.
Ganon. Ayan, pagka may asawa ka na, gagawa na tayo birth certificate mo, pwede ka na.
Ah. Pwede na ako.
Oo.
Eh, ikaw, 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 ikaw tarangke, ikaw tarangke, ikaw, tantapin kang Hollywood eh, ikaw.
Hindi ah, Pilipino ako eh.
Pilipino ka?
Mm-mm.
Ba't kang mga aliwo, di ka tanggapin?
Ayaw nila, siyempre, magaganda yun. Ang mga magaganda, mga pogi yun.
Ano mga Amerikana, Amerikano?
Eh tayo, pango tayo. Eh, tinan mo ilong mo. Maganda ba ilong mo?
Hindi.
O, ano itsura ilong mo?
Pa paro tayo pangit.
<laughs> Ano pareho tayo pangit? Huwag mo na pagkadiin-diin.
Talaga eh. Talaga eh.
Oh.
Si, si, si Donald Trump, ampon na ako, papayag ko.
Hindi. Bawal.
Pati, pati, pati ayaw ni, ni Donald Trump sa akin.
Pilipino ka eh.
Hindi, papawa ko harapan ni Donald Trump para tanggapin ako.
Kahit anong gawin mo, ang dami nilang problema.
Pa, ano trabaho ni Donald Trump?
Presidente, di ba? Ano ba alam mo?
Eh, yung anak ni Donald Trump matangkad.
Mm-mm.
Matangkad anak na.
Oo, ayan na, naglulukuhan na tayo. Ayoko na yung doon.
Ah.
Ayoko na usapan yun.
Talaga eh, talang, talang alis mo puntang ah, ah, Pindoro Tagayan.
Pendoro?
Pindoro Tagayan.
Mindoro?
Oh.
Wala pa.
Wala pa?
Mm-mm.
Al alam mo, Darangke, dati nga eh. Hmm, hinarang ako maraming P A.
Ayan ka na naman, nagsisinungaling ka na naman.
Hindi, hindi, Darangke.
Ayoko na.
Hindi, Darangke, dati, hinarang yung P A. Mabait ng mga P A. Mabait.
Ayoko na, ayoko na usapan yun.
Darangke, Darangke, ano mga P A? Mabait, masama.
Hindi ko alam.
Ah, ta- mabait sila eh.
Nagsisinungaling ka na naman. Ayoko na nagsis ayoko na gumagawa ng kwento.
Hindi, hindi, hindi totoo.
Gumagawa ka na.
Hindi totoo.
Oo. Ayoko nang hindi totoo. Bad yun. Kaya, oo.
Darangke, pati kang, pati kang nuna mo di natatanggal.
Siyempre, hindi naman natatanggal yan. Totoo yan, buhay yan.
Talo nuna mo.
Oo.
Nare, nare, nare.
Marami, meron pa. Oh.
Darangke, dare, darangke, nare, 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 nunang ko. Ah, ah, nunang, nunang ko. Dare, nunang ko.
Oo, yayaman ka rin.
Yayaman o.
Oo.
Sasabihin ng mga, sasabihin ng mga tao, kapatid kita.
Mm-mm. Hindi, sasabihin nila, anak kita.
Pareho tayo nunang.
Marami ka rin pera, yaman ka din.
Sabihin nila, sabihin, ah, ah, ako anak mo, marami na akong pera.
Oo. Oo.
Ganun yun.
Oo.
Talaga pati yung T V, ayaw mo pamigay.
Ha? Eh, hindi pa tayo nakahanap eh.
Eh, di pa.
Oo.
Talaga si Teresa, babalik mo dito si Teresa.
See?
Teresa, babalik mo. Tatay, yung damot ni Rika eh. Yung damot ni Risa, di pa tapos eh.
Oo. Ah, si Lisa.
Babalik mo dito, Teresa.
Mm. Titignan natin. Pinahiram lang natin kasi yun ang gusto niya eh, makasama pamilya niya eh.
Oh. Oh, tapos, tapos babalik si Teresa.
Tignan natin kung anong mangyayari.
Oh. Sasama, di, sasama dito, Teresa.
Mm.
Ganun yun.
Gusto mo ba bumalik siya rito?
Pwede.
Mm. Bakit gusto mo siyang bumalik dito?
Ha?
Bakit?
Para, para si Tiyaya pa, meron itong paliguan.
Ah, para may alaga. Ikaw naman alagaan ni Yaya.
Ganun yun.
Oh. Pinapaliguan ka ba ni Yaya?
Ah.
Darangke, pati si, si, si Sam, meron siyang bagong motor.
Oh.
Ako wala akong motor.
Wala kang birth certificate eh. Di ba?
Nare, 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 ah, ah, pusi-pusi, pero pusi-pusi. Darangke, ayaw ko motor eh.
Hmm.
Dahil yung motor na umuulan. Ito ko yung, ah, Vios, hindi ako babasa.
Hindi ah. Hmm. Hindi pwede, hindi ka
Tapos ang driving ko si Rizky.
series.
Tapos, tapos, si, si D C sa'yo, si, si Rizky sa akin. Tapos si, si, si sahod ni, sahod ni, sahod ni Rizky sa'yo.
Hmm.
Pwede yun.
Wala ka naman pampasweldo eh.
Hindi, ikaw bahala.
Ay, bakit?
Si, si, si Rizky, ah, bibigyan mo si Rizky sahod. Oh. Tapos ako naman, ako naman, <laughs> sasakay ako, mamanuyo ako. Oh, pwede yun.
Hmm. Sige.
Pwede hindi. Sabi ko, Rizky, yung sahod mo si Durante. Oh, tapos <laughs> Vios Toyota, lalagay kong Toyota o Vios. Pwede hindi.
Pwede rin.
Oh.
Pag mayaman ka na. Hmm.
Mayaman na ako.
Pag mayaman na tayo, bibili tayo Vios.
Mayaman na tayo.
Meron naman Ford Territory. Ayaw mo ng Ford Territory, mas maganda.
Maganda? Hindi.
Mm-mm. Ford.
Hindi pwede. <laughs> Driving ko si Rizky, papayag yun.
Oo.
Ah, sige.
Saan kayo pupunta?
Ha? Dati, ah, kami, saan kami pupunta?
Oo.
Pupunta kami uh, Elementary Tolokan. I-iikot namin.
Bakit puro Caloocan, puro Caloocan?
Hindi, hindi, Bago Barrio.
Bagong baryo?
Oh.
Delikado dun ah.
Hindi. Ah, Bago Barrio, Malibay, Maricaban.
Hmm.
Tapos sa uh, uh, tayo tayo Rizal.
Okay, change topic tayo. Napapagod ako. Ang dami mong kwento.
<laughs> Ah, Pintapik.
Mm-mm.
Ah.
Change topic.
Di, di, ito pantapik. Ah.
Change topic tayo. Okay, alam mo yung change topic?
Oh.
Ano yon?
Tatay, yung kwento natin, hindi ako pagod eh. Tuloy-tuloy yung sapa, walang tigil eh.
Bakit di ka napapagod?
Ha?
Bakit?
Sanay ako eh. Sanay akong walang tigil ng kwentuhan eh.
Oh, kasi wala.
Talaga yung kwentuhan tayo, hindi, hindi kita titigilan. Aabutan tayo gabi.
Pagod na.
Kwentuhan tayo hapon umaga.
Oh, di wala nang nangyari sa atin pag puro kwentuhan na.
Ha? Dahil, alam, alam, alam mo, Tarangke, tataya akong loto, yung limang imero ko, diyaw, ako diyaw mananalo loto. Pati sa loto diyaw mananalo.
Malabo yun, huwag kang asa sa loto.
Nare, nare, mananalo loto, dapat ako doon.
Bawal ang sugal.
Dapat, nare, nare, tat,
Ang nananalo lang doon yung nagpapasugal.
nare, tataya akong loto.
Pero yung mga nagsusugal, pa, pa, pabaon ng pabaon.
Loto yun eh. Tarangke, loto yun eh. Loto, tataya ko.
Kaya nga sugal pa rin yun. Pera ang tinataya eh.
Talo ako eh. Pero taya, yung imero ko, yung imero ko, walang lalabas yung imero ng loto.
Oo, di sugal pa rin. Oo. Eh, hindi mo naman alam yung numero eh. O, eh, sulat mo number nine.
<laughs>
O, sige nga.
Alam ko eh, ito. Eh, ito, tapos ay ganun.
Na, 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 mataas ang imiro ko.
Oh, mali. Oh, paano number seven?
Panalo ko.
Ilan, asaan ang number seven sa kamay mo? O, sige, sa kamay.
Ah, one, seven.
Anong one seven?
Na, dalagay, dalagay, mataas ang imiro ko.
Tingnan mo.
Malaki, train yun, malaki yun.
Hindi. Hindi ka manalo.
Ano yun?
Wala, malabo.
Ano malabo?
Maswerte pa ang tamaan ng kidlat kaysa tumama sa luto.
Dalagay, pati lahat ng mga tao. Ah, mahilig talaga tatayong loto yung lahat ng tao.
Mm.
Pati mahilig talaga tatayong loto, mga tao.
Nag-iisip kasi sila ng instant millionaire eh.
Oh, tapos,
Nangangarap sila tumama din. Suntok sa buwan nga.
patay mo tayo loto, ikaw.
Masama yun. Sugal yun eh. Ayaw, ayaw ko magsugal.
Ito ganyan. Sasabihan ko mga tao, mga tao, tatay ang loto, hindi tayo mga nalo.
Mm. Oo.
Uh, tigi, <laughs> tigilan na, tigilan na tayo loto.
Oo.
Oh, masama.
Masama to. Mm. Sugal yun eh.
Ito ganyan. Balik, balik, balik ko, lutuan eh.
Oo.
Tatanungin ko yung babaeng, yung babaeng mayarong lutuan.
Oo.
Ah, uh, ano, natama yung imero ko, lima. Tapos, yung imero, wala na, wala na tama.
Mm. Kasi paano mo malalaman ang totoo? Hindi ka nga marunong magbasa. Oo. Kahit tumama yun halimbawa, hindi naman nasasabihin sa'yo.
<laughs> Tan, yung mayarong lutuan, mayarong lutuan, hindi, hindi na, hindi na sasabihin yun.
Oo. Mm. Oo ah.
Pati ganun.
O siyempre, hindi ka nga marunong magbasa eh.
Lalo, lalo marunong basa. Alam ko.
Mm-mm. Huwag kang mag-alala hanggat nandito ka, mabuhay ka naman sa akin eh. May pera ka naman sa akin.
Oh. <laughs> Tanan, may pera ako. Ah,
May pera ka pa ba?
uh, uh, yung wallet ko walang laman eh. Ubus na.
Bakit? Ubos na?
Ah.
Teka lang, bigyan kita pera. <coughs> No, wala nang laman wallet mo. Oh.
Ah.
Oh. Pag wala ka ng pera, sabihin mo sa akin.
Oh. <laughs> Daragay, daragay, wala na pera. Sasabihan ko sa'yo. Diba, daragay, ah, ako, hindi ako, ako, ah, nat, natalo akong loto, dat, dat, ah.
Huwag ka nang tataya sa luto, hindi na kita bibigyan ng pera.
Daragay, hindi na ako tatay ng loto. Tatay, sayang ang pera ko.
Sayang, ibili mo lang ng pagkain yun.
Sabi ko, pagkain, kung panalo ako, hindi sayang.
Pag ibili mo lang ng pagkain yung pera mo, hindi sayang kasi nakain mo eh, nagpunta sa...
Ma makakain ako, ganun yun.
Oo.
Na, na, daragay, na, daragay, wala na akong pera, sasabihan kita.
Mm-mm.
Ganun yun.
Oo.
Diba, diba, daragay, hmm, hmm, ninimas ako, lahat ng tao, ayaw lang bigyan. Ganun yun.
Mm. Mm. Mataba ka na eh.
<laughs> Mas mataba ako. Pati lahat ng mga, lahat, pati lahat ng,
Tingnan mo, tingnan mo. Basta pag wala kang pera, sabihan mo lang, bigyan kita. Ha? Halika, halika.
sasabihan.
Tingnan mo pera ko.
Ito. Dito nakalagay pera ko. Ito. Alam mo to?
Boy, boy, ito ka.
Ay, ay, labas na. Pinakita ko lang eh.
Ano naman, boy?
Ha?
Ano laman yan?
Ano?
Marami?
Alin?
Boy, puno.
Board? Anong board?
Ah, hindi, ganun.
<laughs>
Paano bubuksan? Mal, mal, ko ko, mal, mali-mali yun. Hindi bubuksan yun.
Ha? Hindi mo mabubu- <laughs>
Ah, yung passport, eh, ah, hindi, hindi ko malalaman.
Hindi mo malalaman yun.
Yan, ganun yun.
<laughs> Ano ba yun?
Guro, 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 lahat ng pera mo at luga, da, daming pera at luga. Walang, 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 talaga yung ginto, hindi na tawag yun.
Ha?
Yung ginto, ang tawag yun, ginto, ang tawag yun. Eh, yung ginto, umaba.
Mga tang Vandam na to.
Talaga eh. At, at talaga yung ginto umaba.
Ang laki, ang bilis ng utak eh.
Talaga eh, ang tawag yung ginto umaba.
Basta.
Hindi, yung ginto, umaba, ang tawag yun.
Ha?
Ang tawag yung ginto umaba, ang tawag yun.
Wala ako noon.
Tanong naman yun, binibinyon, puno.
<laughs> Hindi ko alam. Palagay mo.
At ayaw mo pakita yung laman sa loob.
<laughs> Bawal na yun.
Da.
Bawal na ipakita yun, baka kunin mo eh.
Dan. Para, para, eh, ikaw, mahirap ka, yayaman ako. <laughs> Ganun yun.
<laughs> Hindi. Kasi hindi ka marunong magbilang eh.
<laughs> Naray, naray yung bilang, marunong bilang.
Pwede.
Yayaman ako.
Oo. Kasi bigyan kita ng pera, mabilis mawala sa'yo eh.
Tapos yung pera ko, ah, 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 mabilis wala.
Mm.
Ba't mabilis?
Hindi ka marunong magbilang eh. Lagi kitang binibigyan eh.
Naray, mm, mm.
Pag, pag nagpunta ka ng Manila, bigyan, di ba nakaraan, pumunta ka ng Manila, magkano binigay ko sa'yo? seven hundred.
Oh.
Oh, pagbalik dito, wala na eh.
Oh. Ganun yun.
Oh, oh, di ba?
Tara, tara yung bilang, yung bilang pera. Naray, naray yung bilang pera. Marunong akong bilang pera.
Oo.
Bibigyan mo malaki.
Oo ah.
Ta, talo.
Kasi ito mga kababayan, ano to eh, pag may pinupuntahan to, lagi kong binibigyan ng pera. Ang problema, pagbalik niya, talagang nawawala. Kasi bibili siya, hindi marunong magbilang kung ano yung ibigay niya. Swerte niya pag naging honest yung pagbibilhan niya. Eh paano kung doon siya bumili sa kanto-kanto na may mga sanggano? Wala na. Di ba? Ito kasi, akala mo kung kausap mo siya, akala mo marunong. Pero pag ito sinindak or inuto, tapos. Ganun lang to. Di ba? Di ba, Banda?
Oh.
Hindi ka marunong magbilang eh. Nata- nauuto ka nila eh.
Uto na lang ako.
Oo. Pero pag dito, hindi ka mauuto eh.
<laughs> At, at dito, di ko uto.
Oo. Hindi ka nagpapatalo sa amin eh. Pero pag sa ibang tao, natatalo ka nila eh.
Ibang tao, tatalo ako.
Oo.
Ganun yun.
Mm. Hindi ka na kumain ng kakanin.
Ha? Ha? Kumano ko sa gabi.
Nagsawa ka na. <laughs> Akala ko ba hindi ka magsasawa sa pag...
Darike, pati ka, pati ko marunong kang basa, marunong kang susulat, marunong kang bilang pera, marunong kang sukling pera. A- ako hindi.
Pinag-aral ako ng ano ko.
Ha?
Pinag-aral ako ng mga magulang ko.
Na, na, nari lang. Na, nari walang nanay, walang tatay. Ah, pareho tayo, hindi tayo marunong basa, hindi tayo marunong sulat, hindi tayo marunong, hindi tayo marunong bilang pera. Ganun yun.
Eh di kawawa tayo. Wala ka ng bahay, wala tayong pagkain.
Hindi.
Walang masarap na pagkain araw-araw.
Hindi. Hindi. Dalawa ko paraan. Oh, ako nang bahala dun.
Hmm?
Pwede yun.
Bago pumunta ka nga dito, payat-payat mo eh. Tapos ang pangit-pangit mo eh.
Eh, ano, ano, ano ang kulay buhok ko?
Oh, yung buhok mo ang pangit eh.
Eh, ano, mataas na?
Oo.
Pa, parang, parang ita.
Oh, di ba?
Ah, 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 pangit.
Natatandaan mo yon? Ang pangit, di ba? Oh, ngayon maganda na.
Maganda na.
Eh sabi mo kay Kuya J C, pagupitan ka.
Ha? Ti, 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 ti.
Mm-mm.
<laughs> Di, di siya marunong tupit eh.
Ano hindi marunong? Sabihin mo, puntahan mo para i-razor ka niya. Dali, tama na yung usapan, mamaya ulit. Para pogi ka. Sige na, magbabay ka na.
Hindi.
Bab-
Talaga eh, ayaw ko tupit. Oh, yung buhok ko hindi mahaba eh.
Pangit tignan, anti-T.
Eh, yung buhok ko, hindi abot dito eh.
Kailangan pag... Hindi, hindi pangit. Hindi ka na nga marunong maglinis ng katawan mo, papahaba ka pa, di ba baho ka lalo.
Eh, pati dito yung buhok ni dumaba.
See?
Yung buhok ni, buhok ni Don Don, mahaba ang buhok niya.
Ay, oh, tignan mo. Si, oh, dikit-dikit, di ba?
Dikit-dikit.
Gusto mo ganon? Eh, pag ganon ang buhok mo, papainumin kita gamot.
Huwag na, pati na ako.
Oh, di ba?
Eh.
Sam, nandyan yung gamot?
Dito pa, Dads.
Painumin natin.
Huwag na, huwag na, matino ako.
Oh, pag naging ganon ka, pag naging madumi ka, papainumin kita gamot.
Dala, dala, dala eh. Hmm, bata ko pa, mahaba yung buhok mo dati.
Hindi.
Ano?
Maiksi lang lagi.
Patay, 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 bata ka pa. Ayaw mo dala-dala, puro bahay ka lang ikaw.
Mm-mm.
Bakit?
Eh, siyempre, inaalagaan ako ng nanay tatay ko.
Tapos, dala ka yung bata ka pa eh. Dapat, dala tayo dalawa eh. Oh, pwede yun.
Hindi ah, magkaiba tayo eh.
Paiba tayo.
Nandoon ka sa bayan po, nandito ako.
Nare, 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 ah, ah, wala akong baipunan. Tapos, yayaya kita, da, dala kita.
Tama na, mamaya, mamaya na ulit, pagod na ako.
Ganun yun.
Oo, magpagupit ka na. Sabi mo kay Kuya ano, alas siyete na oh.
Ah, alas siyete.
Oh, nagsimula tayo alas singko.
Da, oh.
Oh, kwentuhan tayo alas singko. Alas siyete na, oh, dalawang oras na.
Daragay, yung, yung baipunan, hindi, hindi tayo papasukin. Kukuhain natin lingkod doon.
Makinig ka.
Pusik-pusik.
Alas singko tayo nagsimula magkwentuhan, nakadalawang kape na ako, hindi ka pa tapos, tama na.
Dati, asarap pa ng kwentuhan eh.
Pagod na ako.
Daragay, asarap pa ng kwentuhan. Sino kwentuhan ko?
<laughs> Oo, sige.
Risky.
Hindi, si Kuya J C naman. Dali, andun sa likod, naghuhugas ng sasakyan.
Oh. Ba't ayaw mo silang kakwentuhan?
Hmm.
Ba't sa akin lang gusto mo?
Dati si, si Rizky, si, si Dite, ma, dati, ah, uma, mamalasi yung dalawa eh.
Bakit malas yung dalawa?
Dati, eh, yung, dati yung mga kwentuhan nila, ba-, babato sa akin. Puro mga kwento ni Rizky, kwento ni eh, D C, puro pahit yung kwentuhan, di maganda.
Puro? Puro pangit?
Ito ko, ito yung kwentuhan ni D C, matino. Kwentuhan ni Rizky, matino.
Ah, hindi sila matinong kausap.
Oh, eh, oh, eh, ikaw matino ka, pwede kita kwentuhan.
Ah, mga siraulo pala yung mga yon. Ah.
Oh, yung dalawa, mamalasin akong dalawa eh.
<laughs>
Oh. Oh.
Ayaw mo kakwentuhan si J C tsaka si Rizky.
Yeah.
Pangit sila kakwentuhan.
Oh.
<coughs> Bakit? Ano ba kinikwento nila sa'yo?
Dati yung, yung kwento nila hindi maganda eh.
Hindi maganda.
Balagbag eh.
Ha?
Balagbag ang kwentuhan nila dalawa eh.
Binabalagbag ka kasi siguro niya. <laughs>
Ah.
Okay. Oh, tapos na tayo.
Diba, diba, diba dati, dati, wala pa yung, wala pa yung bahay Makati.
Dalawa. Mm.
Dati, Makati meron ng bahay. Dati wala pa yung bahay Makati.
Matagal na yung bahay ko sa Makati.
Diba, diba dati Makati, dati wala pa yung bahay Makati, wala.
Oo.
Ah, anong, ah, anong, ah, anong lugar dati yung, yung Makati, wala pa yung building, wala pa yung bahay-bahay.
Bukid yun dati.
Butik.
Bukid, oo. Talahiban yun, yung Makati, yung Pio, Pio del Pilar.
Nab-, nabutan mo dati.
Hindi.
Ano?
Sabi nila.
Ay, totoo yun.
Pero totoo yun. Oo. Kasi nung unang punta ko sa Maynila, yung Araneta Coliseum, napuntahan ko yan. Malaki yun. May mga talahib pa sa ano, pilapil. Hindi pa semento yan, oo.
Talahib, hindi ba semento?
Oo, nung unang punta ko dyan, ah, siguro thirty years ago, nagpunta ako dyan.
Oh, papunta ka dyan.
Oh, pinakamalaking building yung Coliseum. Tapos yung parking, puro lupa pa.
Puro lupa.
Oo, may talahib pa ako nakikita.
Hindi, <laughs> nabitin kwentuhan eh.
Ah, si Boss J B naman kausap. Ha?
Nabitin.
Pagod na ako. Si Yaya naman. Anong nabitin?
Di ba si, di ba si T V?
Dalawang oras na tayo.
Tulog eh. Paano kwentuhan?
Oo, si Yaya, si Yaya na lang kausapin. Magagalit sa atin yun. Tulog pa, taas ang ingay natin. Tama na. Kausapin mo si Yaya. Dali, puntahan mo. Tingnan mo ano yung niluluto niya. Dali, tanungin mo. Oh. Ayan na si Yaya. Oh, busy busy. Kausapin mo. Asawahin mo yan, di ba?
Ah.
Aasawahin mo si Yaya. Ha?
Ta-, sasabay mo si, si Yaya.
Oo.
Pwede. Tas, para kami pandak eh. Para kami pantay.
Pa- pandak ba si Yaya?
Oh.
Matangkad naman ah.
Hindi. Pantay kami, pandak eh. Hindi kami matangkad eh.
Eh, tignan mo nga, tabihan mo nga.
Ah, ito.
Oh, sige, tabihan mo. Oh, tabihan mo. Oh, oh, mas matangkad pa si Yaya. Oh, harap kayong dalawa dito. Oh, oh, sino matangkad?
Pantay. Pareho kami.
Ayun. Maganda ba si Yaya?
Maganda.
Ayun. Sexy ba?
Oh.
I-describe mo nga yung katawan ni Yaya.
Karangkay, yung bete ko, dadanapin ng uh, Manilote sa Siringa.
Hmm. Yung?
Yung bete ko, dada.
Ayan na si Jesse. Oh, Jesse. Si Bandam naman kakwentuhan mo kasi pagod na ako.
<laughs> Pati marato, jupit.
Mm-mm.
Hmm. Ah, gupitan natin?
Oo, gupitan mo.
Oo.
Yan.
Gupitan natin?
O, gupitan mo bago maligo. Sige na, punta ka na doon.
Tara.
Jupit mo ako.
O sige, mag tanggalin mo muna yun.
Ayusin mo jupit mo.
Oo, tanggalin mo yung damit mo.
Yung jupit na ayos, inayos eh.
Ayusin mo.
Ayos, ayusin mo jupit mo ah.
O, pang Biggie Belo, gupit ko.
O, sige na, gupit na para pogi. Tapos maligo, ah.
Oh, maligo.
Tapos mag-roll on ka, ha?